Hayun guys, yung inihaw na talong guys. Lulutuin ko po 'yan Gagawin ko tortang talong at salad na talong. Dito lang po kami sa Kerry guys na ihaw kasi wala kong nabiling uling. Hmm. So, ayun na guys, okay na siya. So, ito na yun guys. Babalatan ko na para mamaya. Mailuto ko na. Maliliit lang yung nabili kong talong guys. Pero okay na to. Namiss ko na kasi guys magsalad na talong tsaka magtortang talong. Kaya ngayon, ito ang uulamin namin. Matagal-tagal na rin kasi hindi ako nakapagluto ng ganito. Tsaka para meron akong maiblog. Ito na lang about dito sa pagluluto. Okay guys. Itong dalawa guys ay ano, isasalad ko na lang ito. Tapos ito yung gagawin itong torta. Itong tatlo lang. Tapos guys, ito dalawang itlog lang yung ano,

guys ay maghihiwa na ako ng mga kamatis at sibuyas para sa aking salad na talong. Ito lang guys, ginagawa ko. nggak banyak-banyakku nang, saat ini merasa sakitan. Perhatikan misalnya mahapak. Nggak kesana kan, kesana yang Tapos, talagyan ko ng suka. Ayan, suka. Talagyan okay. ko yan paminta. Ayan. Asin. Sige naman, guys. Okay din. Dito lang ako mga guys Nang salad na talong. Ayan. Hmm. Guys, magluluto. Ayan, oh. Napainip ko lang muna, guys. Tapos so, talaga ako na naman tingin. Ano pa? dapat ni oh, kabuk. ayan guys, mainit na yung mantika. Pwede ko nang lagyan ng talong. Okay na guys. Luto na. Yeah. Okay guys, ito na yung mga. Ayan. Ayan naman guys yung salad na talong. Ayan. Ayan.